Punta tayo ngayon sa swimming pool mga sadik. Ang daming pool dito eh. Ah, tatlo.
Tatlo ba?
Tatlo ang pool. Pwede kayo mag-rent na ito. Yan. Tapos tamang mga isda lang muna kayo dyan. Hey. Balsa one hundred per hour yan. Tayo. Okay, alam ko diretso.
Wala eh.
Three. Anong dahon niya mga sadik? Hey. May pool din dun eh. Oh.
Hmm?